Ayun oh, si Marvin oh, naglalangoy oh. Ayun. Lumalangoy siya oh, papunta doon sa kanyang bangka. Ayun. Kita niyo po mga katuwang. Ayun si Marvin oh. Lumalangoy papalapit doon sa kanyang bangka. Ayun na. Ayun. Ayan si Marvin, nakasampa na po sa kanyang bangka. Ayun. So pinakita lang talaga niya na kaya talaga niya, no? Good morning, good morning. Isang magandang umaga po. Diyos maray na aga po sa indo gabos mga tugang. Ngayong umaga, dito po tayo sa Jose Panganiban. Pinuntahan natin itong magkapatid na PWD, si Marites at si Marvin. Dito tayo sa dagat, oh. Kita niyo po yung dagat dito. No, kasi pagpunta natin doon sa bahay nina Marvin at Marites, si Marvin daw po nandito sa lugar na to, sa boardwalk kung tawagin, sasama daw po doon sa kanyang kaibigan para mangisda. Kaya sabi ko, tamang-tama, no? Sakto na gusto kong makita rin siya kung paano siya mangisda. And sabi niya kasi, humihingi siya sa akin ng tulong na kung maaari daw, ay instead na yung tindahan na madalas nga naman nalulugi dahil sa mga utang, ito na lang daw pong bangka, no? Kaya sakto, gusto ko makita kung talaga marunong mamangka sa dagat itong si Marvin. Kaya ngayong umaga, try po natin siyang makita. Ayun doon. Ayun oh, si Marvin oh, naglalangoy oh. Ayun. Lumalangoy siya oh, papunta doon sa kanyang bangka. Ayun. Kita niyo po mga katuwang. Ayun si Marvin oh. Lumalangoy papalapit doon sa kanyang bangka. Ayun na. Ayun. Lalapitan natin siya mga katuwang. Kausapin natin, tingnan natin. Ayun na, oh, nakasampa na siya. Nakasampa na, ayun. Ayun. Ayan si Marvin, nakasampa na po sa kanyang bangka. Ayun. So pinakita lang talaga niya na kaya talaga niya, no? Kaya talaga niya. Sabi ko kasi mga katuwang, ayoko naman na bigyan natin siya ng bangka na hindi marunong maglangoy, hindi marunong mamangka sa dagat kasi baka mamaya, baka yun pa ang maging dahilan ng kanyang kapahamakan. Mega mega love shoutout nga pala kay Ma'am o kay Ate Cora at Sir Ernesto of Melbourne, Australia. Ayan oh. Ayan, at least na sure natin, marunong nga po siyang lumangoy and marunong nga po siya sa bangka. Ayun. Lapitan po natin mga katuwang eh.
Ayun, si Marvin. Marvin, di makina ba yan?
Tagwan po.
Ha?
Ano lang po yan? Balik na, ginagawa ay.
Ayun.
Lubog agad na po, lubog.
Bakit may bato?
Abuntog ko, wala akong
Ha?
abuntog po.
Pang ano lang po ito, pang lutang.
Para hindi ano din.
Marunong talaga to si Marvin. Di naman siya nagsinungaling sa akin nang sabihin niya na marunong siyang mangisda. Marunong ka pala talagang lumangoy.
Marunong po yan maglangoy.
Bihira, ano, kahit siya ay PWD. Ayun, oh. Kita nyo naman po. Ito yung portion lamang po ito ng dagat dito sa Jose Panganiban. Dito madalas dumadaong yung mga bangka. May mas malalim na portion pa, yun doon sa may lugar na yun. Malalaking bangkang pangisda ang pumupunta ron. Pero itong lugar na to, dito po madalas dumadaong yung mga bangkang pangisda. Malalim na yata dyan, Marvin!
Babaw pa po.
Ha?
Mababaw pa po.
Ayun, isusum natin. Ayun, oh. Marunong talaga. Marunong talaga tong si Marvin lumangoy. So, talagang may alam to sa dagat. Ayun.
Pagka, Marvin! Halo daw! Pagka!
Ayun yung bangka. Pumunta na sa gitna. Ayun. Nilalangoy ni Marvin doon sa gitna para makuha yung bangka. Nung una hindi tayo makapaniwala mga katuwang na kaya talaga ni Marvin ang lumangoy sa dagat. Then sabi niya kasi ang dating hanap buhay niya eh pangingisda. Nagulat tayo kasi akala natin hindi niya kakayanin kasi alam niyo naman ang kanyang kalagayan, PWD, isang polio, no? Ang sakit niya polio. Kita niyo naman kung paano siya maglakad. Halos gapang. Pero ginulat niya tayo ngayon kasi totoo pala yung sinasabi niya na marunong siya mangisda.
Ayan o. Marunong lumangoy. Kuya, good morning sa'yo. Ano mo si Marvin?
Good morning po. Pinsan ko po yun.
Ah, pinsan nyo.
Oo.
Oh, ang galing, no?
Oo.
Nagulat ako, marunong pala talaga siya lumangoy kahit siya ay PWD, no?
Oo. Doon po yan, ano yung, yan po, pinag-usapan nung asawa ko.
Oo.
Siya po minsan nagbabantay nung anak namin, pares kami naghahanap buhay ay. Pag malaot ako, nasama po yan sa akin maglaot.
Oo.
Kaya po ay marunong po yan
Marunong mangisda.
mangisda sa akin.
Okay. Ayan na. Ayan na, nadala na niya sa tabi yung bangka. Pero itong bangkang ginagamit ni Marvin sa pinsan niya, yung pinsan naman niya, nakikigamit lang din ng bangka. Wala pong motor to, disagwan lang. Kaya medyo mahirap para sa kanya. Pero kung may bangka na may makina, lalong malaking pabor, hindi masyadong mahirap para dito kay Marvin. Dito muna tayo sa tabi. Kita niyo naman po ang kanyang kalagayan. Paglalakad niya talagang walang puwersa yung kanyang mga paa at yung kanyang mga braso. Pero hindi po ito hadlang para sa kanyang paghahanap buhay. Dito ka, Marvin. Sobrang init dyan. Dito ka.
Dito lang po, parang tayo-tayo po ako.
Oo. Ha?
Dito lang po.
Okay, okay. Kaya mo naman talaga pala, ano? Kaya mong maglangoy. Marunong. At yung sinasabi mong talaga marunong ka mangisda, nakita ko naman, no? Kayang-kaya mo talaga. Tiningnan ko talaga to kasi iniisip ko kung yan ang pipiliin mong hanap buhay, baka mamaya maging mitsa ng iyong kapahamakan, sabi ko. So ngayon marunong ka pala talaga, no? Okay.
Ngayon lang uli ako napunta dito sa ano.
Galing ako dun sa inyo, sabi ni Marites, andito ka nga daw.
Siya po na, una po.
At sasama ka sa pangingisda dito sa pinsan mo. Okay, buti na abutan ko kayo, no? <laughs> Paalis na talaga kayo, lalaot na kayo. O, anong oras ang balik niyo niyan? O, mag-aalas 10 na ng umaga. Anong oras ang balik niyo pag ganyang oras?
Gabi na po yan.
Ha?
Gabi.
Gabi na.
Gabi. Okay.
Mga ilang ano, mabigat, mahirap yung ganyang bangka na disagwan, ano?
Mhm.
Ang mga ilang kilometro lang mararating ng disagwan.
Ay, dyan lang po yan sa
Diyan lang po yan eh.
Mga ilang kilometro, kuya?
may ano, siguro
Halika dito, kuya. Dito ka, dito ka. Mga ilang kilometro, kuya?
mga ano lang po. Diyan lang sa malapit po.
Mga 5 kilometro.
Isa lang po.
Ay, isang kilometro lang, eh, napakalayo.
Mga isang kilometro lang po yan.
Wala diyang isda pag ganyan.
Wala po.
Kasi,
Pag isang kilometro lang mula sa Pampang, wala kayong makikitang isda dyan. Wala kayong mahuhuling isda dyan.
wala po.
Ang isda ngayon nasa mga pinakagitna na eh, no?
Kaya po.
Kaya kailangan mo talaga yung mga bangka na dimotor.
Ito na para malaki-laki po, para medyo marami kaming madalang lambat.
Ay, okay. Kapag ka ganyan, maliit na lambat lang, ano?
Oo, konti lang po naman.
Oo.
Okay.
Ilang banata na eh, lubog ka na yan.
Okay. Anong pangalan mo, kuya?
Ricky po.
Ricky, pinsan po ni Marvin. Oh, ito yung umaalalay dito kay Marvin. Kahit noon pa na nanguhuli pa kayo noon pa. Di ba, Marvin?
Noon pa po,
Okay.
totoo, marami po nagtataka nga po at sa ganyang kalagayan niya po, nakakaya niya pong gampanan yung halimbawa maglaot po, nasama-sama po sa akin.
Ano yun, kuya?
At wala man po bagang ibang ano yan, pagkakitaan. Kaya po ay
So maraming nagtataka kay Marvin.
marami po nagtataka po dyan.
Bakit sa kabila ng ganyang kalagayan niya, eh, kaya niyang mangisda, ano?
Ay gusto po niyang talagang magpilit kahit pa paano makapaghanap buhay. Oh.
Kaya nga po, very good si Marvin talaga, no? Ito yung isang halimbawa, isang good example doon sa mga tamad na kumpleto sa katawan, no? Kumpleto ang kanilang pangangatawan pero mga batugan, no?
Ay, oo.
Opo.
Itong si Marvin may kapansanan pero nagpupumilit mabuhay, maghanap buhay sa marangal na pamamaraan, no?
Buhay po.
Gamit ang kanyang lakas.
Oo.
Ah, di ba, Marvin?
Opo.
Oo, eh, kino-congratulate kita.
Eh, lalo pa sa kapatid niya rin, ganyan din ang kalagayan.
Kasi unang-una, wala ngang maghahanap buhay sa kanila. Yung kapatid niya naka-wheelchair, si Marites, no?
Oo, Martis po, ganun din po.
Oo. Talagang magpupumilit itong si Marvin para sa kanilang magkapatid.
Efren, maraming maraming salamat po. At nakarating po kayo dito sa ano.
Kaya nga pinili ko kahit maulan. Kanina pag alis ko doon sa Daet, sobrang lakas ng ulan.
Opo.
Oo.
Eh, sabi ko, di naman yata maulan <laughs> dito sa Panganiban. Kaya nagpumilit ako. Mabuti at hindi naman masyadong maulan nga, no?
Oo. Ay, salamat po.
Okay, okay.
Pagpunta niyo po dito.
Siguro maganda natin gawin. Tulungan mo na rin si Marvin. Yaman na lang din at sabi mo nga eh, matagal ka nang tumutulong din naman sa kanya. Nung ikaw eh may nagagamit pang bangka, no?
Oo.
Yung bangka na to, hiniram mo lang.
Opo, yan na po, yung bangka na hiniram ko lang po yan. Kasi po yung bangka ko po ng motoran na sinasama ko po siya, nasira po ng bagyo.
Oh. Ah, okay.
Kaya wala na po akong maipalit, wala po akong pera.
So pagka may bangka na si Marvin, halimbawa lang ha, hindi ko naman sinusure, sinisigurado.
Oo. Oo.
Kapag ka may bangka na si Marvin, pwede kang makasama niya.
Ay siya po.
Makatulong ni Marvin.
Oo.
Para alalayan mo din si Marvin, ano?
Oo.
Okay.
Simula pa man po nun ay kasama ko na po yan.
Oh, kapag doon sa bangka mo, sabi mo na nasira ba yung bangka mo, kuya?
At naawa nga ako. Inalod po ng bagyo.
Hinanod ng bagyo.
Mm.
Uy, sayang. Di motor yun.
Sayang nga po. Wala po, malaking bangka lang yung walang makina.
Malaking bangka di sagwan.
Oo.
Walang motor.
Wala.
Wala
Pero nakakahuli ka din ng isda.
po. Opo, dyan lang, nagtsatsaga-tsaga lang po dyan.
1 kilometer.
Mm.
Buhat dito sa tabi.
Mm.
Okay. Pwede namang pambuhay ng pamilya, yung huli.
Ay, ano po, di po rin po sapat at gawa ng hindi naman po makapuntang malayo at sagwa na lang.
Sagwan, mahirap yun. Pag nakapunta ka doon sa gitna, baka di ka na makabalik.
Oo. <laughs>
Oo.
Pag mahangin-hangin pa.
Kikita mo yung bangka na yan, oh, yun yung papalapit na bangka, yan, di makina yun, oh, di ba?
Mm.
Ayun, oh, di ba? Yung yun, oh.
Mm.
Di makina, ano.
Yan po ang mga pwedeng magpunta sa laot at may mga motor.
So, ganun ang, ano, ganun ang pwedeng gamitin nyo, ano.
Mm.
O, yun.
Pag maganda pa ang hulian sa
Sa tingin mo, kuya, mga yung bangkang di motor, mga magkano ang presyo niyan dito sa lugar ninyo? Bangka ngayon, kuya, tingin mo, mga magkano yung mga binebenta rito sa lugar na to?
Ay siguro po kuya, mga ano po, yung mga ganyan segunda mano, mga 70,000 po.
Segunda mano, di motor yun.
Oo. Ay, motor na po yun, pero wala pang makinang kasama yun.
Nako, Diyos ko, mahal pala. Kala ko 70,000 may kasama ng makina.
Mm.
Wala pa palang makina yon.
Ay kung depende po sa ibibinta, kung magkasundo kayo,
Oh, okay. So kung may makina, mahal. Baka mga 100,000 mahigit na yon.
malo pag oo.
Ha?
Mm.
Mahal pala.
Ganun laki-laki no kuya.
Ha?
Ganyan kalaking bangko yun.
Yung bangka, yun.
Yung ganun, ilan sakay nun, ganun.
Oh, dalawa po.
Ay, mga
Ayun.
Ha?
ano na yan. Marami nang masasakyan yan, mga
Marami na po
Mga ilan sakay yun?
Oh,
siguro mga tatluhan kayo dyan, dalawahan. Pero ang lambat, marami may kakarga.
marami malalambat.
Ah, okay. So maraming huli.
Siguro po mga 30 ang banata, o.
Maraming huli.
Mm. Ang isang banata yan, 100 metro.
Okay.
Ang metro baga po yung ganito lang, oh.
Okay. So yung palang sinasabi mo, kuya, na 70,000 second hand na bangka, walang makina.
Mm. Mm.
Kung
Makakabili ka man po ng ganyan ng 70,000, pero ang makina niya, hindi mo sigurado kung yan pa yung magagamit kasi po, baga, karamihan baga minsan, lulukuhin ka, hindi mo naman ano,
so marunong ka sa ganon.
Napalya na po.
nagpapalya na pala, oo.
Marunong ka sa ganon, sa makina ng bangka.
Mm.
Marunong ka?
Opo.
Mm.
Uh-huh.
Mahal pala ano, kuya?
Hmm.
Okay, kala ko yung 70 may makina na yun.
May makakakuha ko pero segunda mano, pero hindi mo sigurado yung makina.
Baka yung makina nun eh, kailangang overhauling pa ano.
Tapos yung bangka, siguraduhin mo yung tingnan. Hmm. Kaya siguro binibenta na lang nila ng ganot, gawa ng ano na nga.
Oo. Madalas may problema ano.
Hmm.
Ayun. Itong lugar na to dito dumadaong yung mga bangkang nangingisda ano. Sa lugar na to ano po kuya?
Hmm. Dito.
Hmm. Ayun oh. Yung mga bangka na yun oh, nasa ilalim.
Ayan, mga taga ano po yan, sa Tawi.
Ayan.
Taga ibang ano po yan.
Yung kabilang isla po doon.
Ibang isda.
Magkano Marvin? Yung ginagamit sa bangka na yan na disagwan?
Apo na. Ah, mahigit pong 10.
Ha?
10,000 po.
10,000.
Mahigit pa po yun.
Kung hindi ako dumating, baka nandun na kayo sa ano, sa laot.
Opo.
Pero 1 kilometer lang.
Hmm.
O di aabutin kayo ng payapay, papay, <laughs> kaway-kaway, ano?
Opo.
Makikita ko kayo. Okay. Mga ano, marami din nahuhuli. Kasi ano lang yun eh.
Minsan po, yung mga sapsap, ano, hmm.
Mga sapsap, maliliit, no? Pangulam-ulam lang.
Pang-ulam lang po.
So kung yung panghanap buhay, wala. Pangulam lang talaga.
Opo.
Ay, hirap pala ng bangka dito. Mahal pala.
Mahal nga po ang bangka dito.
Hmm?
Mahal po yung bangka.
Mahal, no? Pero itong ganito, kuya, yung ganyan kaliit na bangka, lalagyan mo ng makina yan, pwede?
Ay, di po yan pwede.
Ha?
Hindi po pwede.
Di po pwede yan.
Bakit, bakit?
Maliit
Malubog po yan.
Ha, maliit.
po, at saka pati lubog yan.
Opo.
Lulubog.
Hmm.
Malubog po yan.
Sa bigat ng makina.
Opo.
Oh, tapos hindi pati makakapunta ng laot yan, ng malayo.
Ha, dito lang talaga.
Dito lang po yan.
Pang ano lang.
Oo.
Pang ulam-ulam lang.
Pang ulam-ulam lang po yan.
Pang ulam-ulam lang.
Palibre lang, magkano baga po ngayon ang ulam?
Kaya nga, oo. Malibre ka lang ng 3 beses maghapon ng ulam, eh di laking ano na nun eh.
Hmm.
Oo. Oo, yun pala yun, ano.
Eh, ang hirap nga mong kitain po yung bigas. Baka yung <laughs> hindi ka pag ulam niya.
Oo nga. Bigas. Kaya nga. So, paano yung bangka na yan? Hiniram mo lang yan.
Oo, hiniram ko lang po yan.
Hiniram na lang ninyo.
Hmm.
O, anong oras niyo uuwi yan? Mamayang hapon.
Mamayang hapon pa po.
Okay. So, pag-alis ko, mamamangka pa kayo.
Oo.
Marvin.
Opo.
Ay, okay. Anong dala nyo dyan? Bingwit o lambat?
Lambat po yun nandyan.
Ah, lambat yan.
Opo.
May dala kayong pagkain.
Ano po, na wala na po.
Ha? Ay kasi malapit lang naman, ano?
Opo.
1 kilometer lang naman mula dito sa tabi. Diba?
Opo. Yan po yung pangarap ko na panghanap buhay po, yung bangka po, para sa aming magkapatid po.
Mm.
Kasi po, diyan lang po ako aasa pag ano, may pangbiling bigas, pag may maganda pong huli.
Mm.
Ano diyan, may pang-ulam na pong kasama.
Mm. Mm. Yung tindahan, mahirap yun, ano?
Opo.
Mm.
Kaya nga po, hindi po maiiwasan yung marami pong mag-uutang, hindi rin magbabayad, uunsihin ka pa po, sila pang galit.
Ha? Mm. Oh, sila pa yung galit, ano? Hindi na magbabayad, sila pa yung galit.
Kaya nga po.
So ayaw mo din talaga ng tindahan.
Ayoko naman po nun.
Ako naman nag-aalala na baka matapos na yung mga tulong sa inyo, mga para sa pagkain ninyo, no? Financial.
Opo.
Baka siyempre hindi naman habang buhay yun, kaya mas maganda talaga yung stable, no? Hanap buhay na tulad ng binabanggit mo, para hindi na kayo bumalik dun sa dating kalagayan nyo na sabi nga ninyo eh, kumakain lang kayo ng hapunan lang, walang almusal, walang tanghalian, no?
Opo.
Maswerte na kung may magbigay, maawang kapitbahay, no?
Opo.
O kakilala. Mabuti kung itong tiyuhin mo nakakalaot, no?
Opo.
Sinasama ka. Ayun. So, at least eh, nakita ko talaga ng personal yung kakayahan mo sa paglangoy, yung kakayahan mo sa panghuhuli ng isda, yung kakayahan mo sa paggamit ng bangka sa dagat, no?
Opo.
Sana eh matupad yung pangarap mo, Marvin, no? Para sa inyong magkapatid na magkaroon ng bangka. Malaking tulong yun.
Malaking tulong na po yun.
Para hindi na kayo bumalik dun sa dati ninyong sistemang magkapatid, no?
Opo.
Para hindi na kayo magutom. Ha?
Pinagdadasal ko po na ano po marami pong tumulong pa po sa akin, sa amin po, kapatid. Para may ano na po ng bangka.
Mm.
May magbigay po. Hmm. Sana po may maawa po sa amin para may panegosyo na po, may negosyo na po akong bangka.
Bangka. Hindi na kayo magugutom pag meron kayo nito, ano?
Opo.
Yung solo ka sa bangka, medyo mahirap sa iyo yun, no?
Hmm.
Yung solo ka, no? Mahirap yun. Pero kung di motor ka, kayanin mo. Ha?
Siya po.
Kaya mo ang di motor. Yung pagsagwan kasi, Mahirap yun sa'yo kasi wala naman pwersa mga braso mo, no?
Mura po nun yung dalawa. Opo.
Pero kung may makina,
Madali lang po yun, hindi makina.
madali, kaya mo kahit mag-isa lang. Ay, yung pagtatapon ng lambat,
Hindi, ano mo po yun, inaarya lang po, hinuhulog lang.
ah, hinuhulog lang. Tapos aabanti yung bangka.
Opo.
Ah, hindi tinatapon, ano?
Kasi po, pag sa laot po maigi, malalim na po yan.
Oo.
Pag may yan, magibat ang lambat.
Oo. So, ihuhulog lang.
Abante na po. Opo.
Ay, yung pag nakikita ko din yun, hinihila. Marami ang humihila dyan pag may huli na eh. O yung hindi mo makakaya.
Ayun po yung ano, suluhan, itong dalawa, pag marami po.
Oo. So, kailangan mo yung kuya mo, itong pinsan mong ito.
Ay, si kuya po,
Tiyuhin mo. Okay. Okay, okay. Tsaka ang problema niya, pag masama ang panahon, hindi ka kaagad-agad makakatakbo sa bangka mo.
Siya po, hindi ko makakalaot.
O para maitabi, no? So yung itong tiyuhin mo ang gagawa.
Opo.
Okay. Ayun. Ano? Tara na. Ako'y may pupuntahan pa.
Opo.
Ako'y nagpapasalamat sa iyo, Marvin. Nakita ko ng personal yung nakakayahan mo talaga, no?
Opo.
Ginulat mo ako. Sabi nga nitong tiyuhin mo, maraming nagugulat sa'yo, nagtataka. Sa kapansanan mo, eh, hindi hadlang, no? Para ikaw, eh, makapaghanap buhay tulad ng pangingisda, no?
Opo.
Ang galing. Saludo ako sa'yo, Marvin, no? Sana magamitin ako ng Diyos na yung pangarap ninyo magkapatid, pangarap mo para sa hanap buhay mo, eh, maibigay sa'yo, no?
Opo.
Sige, tara, go na tayo.
Opo.
Ha?
Salamat din po.
Oo.
Marami po yung salamat sa pagtulong po sa pinsan ko po. Ito po talaga ay talaga nagpipilit po at marunong naman po siya maglaot. At tinulungan ko naman po siya turuan.
Yung bahay mo yung sa baba, ano? Yung sa baba ba?
Doon po.
Di ba yung pababa ninyo? Maraming bahay doon sa baba ninyo. Siya ba yung nandun? Ha?
Opo.
Ha?
Opo.
Ah, okay. So malapit lang pala. Magkalapit bahay lang kayo.
Oo, magkapit-bahay lang po kami.
Oy, very good, very good naman pala. Oo, so madaling-madali kay Marvin na tawagin ka, ano?
Oo, madali lang po ako tawagin.
Okay. Okay, oo. Ha?
Okay lang naman po yun. <laughs> Kahit paano baga po ay sawa ng Panginoon Diyos. Basta't ang mahalaga ay gumagalaw ho. Eh ito nga po si Marvin nga po, kahit ganyan po yan, kumikilos po.
Tama. Kaya nga tama.
Mabuhay lang ho.
Mm. Mm. Alis na ako. Marvin, bili kayo ng merienda nyo ni pinsan mo, ha?
Salamat po, Kuya Efren.
Oo. Alis na rin ako, ha?
Opo. Ingat po kayo sa pag...
Kuya, alis na rin ako.
Ingat po kayo.
Oo.
Salamat po.
Mm-hmm.
Maraming maraming salamat po.
Ingat po kayo sa pag-drive at malayo.
Oo. At least nakita ko, okay, okay talaga. Kaya mo talaga, no?
Oo.
Pinahanga mo ako, Marvin. Congratulations, ha?
Opo.
Sana may makapansin sa Sa kahilingan mong ito. Sana gamitin ako instrumento ng Diyos na matupad yung pangarap mo, no?
Opo.
Para sa inyong magkapatid. O, alis na ako.
Opo, sir. Maraming maraming salamat.
Ingat kayo, ha? O, ingat, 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 ingat. Lalaot ka pa yun, pa kayo niyan?
Po.
Lalaot na kayo?
Opo.
O, tanghali na sila. Nabala natin. Ingat kayo, ha?
Opo.
Ingat kayo sa
Ingat din po kayo.
oo, paglaot nyo. Ah, maliit lang talagang bangka ito. Apat na dipa o tatlo?
Isa lang po.
Ah, bakit tinutubig, kuya?
Yung sa ano po yan?
Wala ano na po yan, may butas
May butas na po.
Ah, may butas na.
na po yan eh.
So, delikado pala. Hindi pala yung tatagal sa dagat.
Hindi. Ay po.
Baka mamaya, lubog kayo dyan. O, sige na, Marvin. Ha? Ingat kayo, ha?
Kayo rin po, ingat.
Okay, okay. Ano tayo? At least, eh, nakita natin kung gaano kahusay lumangoy itong si Marvin. Mamangka.